Alright, magandang umaga mga ka-wonders. Nandito tayo ngayon sa Matinloc Beach. So, kami yung naunang bangka dito, kaya kami lang yung tao mga ka-wonders. So ito mga ka-wonders, no, medyo maalon-alon pa pero kaya na rin. Yung gusto ko lang dito mga ka-wonders ay tahimik ang lugar na to, tapos maganda yung view. So tingnan nyo naman mga ka-wonders kung gaano kaganda yung view niya mga ka-wonders. Ang haba nito mga ka-wonders, nasa mga 120 meters siguro. Mahaba to eh. So hanggang doon yun sa kabilang dulo mga ka-wonders. Medyo magalaw lang yung camera natin mga ka-wonders kasi hindi to ganun kamahal yung cellphone natin. Sakto lang. Pero baka next month mga ka-wonders, bibili ako ng bagong cellphone. Ayan mga ka-wonders, oh. Tingnan nyo. Ayan. Sobrang ganda ng buhangin dito mga ka-wonders. So sa kabila ng bato niyan, mayroon pang beach din na maganda. Ito, andito na ako malapit. Ayan. So wala ka nang hahanapin pa pag nakarating ka sa lugar nito. Ito naman yung view dito malapit sa bato. Yan mga ka-wonders. Medyo magalaw lang yung camera natin. Tsaka ano, yung mata ko kasi may sira mga ka-wonders. Pag sobrang liwanag, medyo nahihirapan tayong tumingin sa liwanag. I mean, masakit sa mata mga ka-wonders. Ito mga ka-wonders, oh. May nag pictorial pa mga ka-wonders. May nagpipictorial. Ayan. Sobrang magalaw yung camera na ito mga ka-wonders. Kailangan talaga makabili ako ng bago. Malulubin ng Panginoon pag makapira-pira mga ka-wonders. Tsaka magbabago na ako ng content. Ayoko na ng content na ganito mga ka-wonders. Magpi-fishing naman ako mga ka-wonders. Doon baka sakali makahits tayo na maganda. Ito kasi kailangan mo ng thumbnail na maganda eh. Pag ito yung content mo ganito. At saka kailangan quality yung video mo. Pag fishing normal lang. Ayun mga ka-wonders, oh, panalo. Nandito na lang mga ka-wonders. Maraming salamat.